Mga celebrity na malaki ang age gap sa kanilang jowa o asawa, pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Ibinahagi ni Can't Buy Me Love Maris Racal ang love story nila ng jowa niyang si Rico Blanco, na isang singer-songwriter, sa latest vlog ni Dr. Vicky Belo kamakailan. Sa isang bahagi ng vlog, nabanggit ni Maris ang malaking age gap nila ni Rico nang ikwento niya ang kanilang unang music collaboration na pinamagatang Abot Langit. 21 siya noon habang 45 naman si Rico, kaya lumalabas na 24 years ang gap umano nila. Isinilang kasi si Rico noong ika-17 ng Marso taong 1973 at si Maris naman ay noong ika-22 ng Setyembre taong 1997. Nakarelate naman si Vicky sa bagay na ito dahil 25 years ang tanda niya sa asawa nitong si Hayden Kho. Ipinanganak ang una noong ika-25 ng Enero taong 1956 samantalang ang huli naman ay noong ika-20 ng Mayo taong 1980. Kaya sa pagkakataong ito, alamin kung sino-sino pang mga celebrity ang may malaki ring age gap sa kanilang mga jowa at asawa bukod kina Maris at Vicky. Cristine Reyes at Marco Gumabao. 6 na taon ang agwat ni Cristine sa jowa niyang si Marco. Ipinanganak siya noong ika-5 ng Pebrero taong 1989 samantalang si Marco naman ay ika-14 ng Agosto taong 1994. Marso noong nakaraan taon, umamin si Marco tungkol sa real score nilang dalawa ni Cristine matapos nilang maispatang magkasama sa Siargao. At sa interview nilang dalawa sa Fast Talk with Boy Abunda, kamakailan, kinumpirma ni Cristine na annulled na siya sa dating asawang si Ali Khatibi. Ayon naman kay Marco, napag-uusapan na raw nila ang kasal. Enzo Pineda at Michelle Vito. 7 taon ang agwat ng edad ni Enzo sa jowa niyang si Michelle. Ipinanganak siya noong ika-12 ng Agosto taong 1990 samantalang si Michelle naman ay noong ika-4 ng Oktubre taong 1997. Sa pamamagitan na isang Instagram post noong Agosto taong 2020, inamin ni Enzo ang relasyon niya kay Michelle. Hindi naman napigilan ng mga netizen na mapasana all sa sweet photos na ibinahagi nila noong 2021. Gerald Anderson at Julia Barretto. 8 taon ang agwat ng edad nina Julia kay Gerald. Ipinanganak siya noong March 10, 1997 samantalang si Gerald naman ay ika-7 ng Marso taong 1989. Sa isang panayam noong Marso taong 2021 Kinumpirma ni Gerald ang relasyon nila ni Julia. Pero ilang buwan pa lang ang nakakaraan matapos ipalabas ang pelikula nilang Between Maybes noong 2019, umugang na ang bali-balitang nagkakamabutihan umano ang dalawa. Samantala, sa isang panayam ay ibinida ni Gerald si Julia at sinabing napakaga ang karelasyon. Catriona Gray at Sam Milby. 10 taon ang agwat ng edad nina Catriona at Sam. Ipinanganak siya noong ika-6 ng Enero taong 1994 samantalang si Sam naman ay noong May 23, 1984. Noong Mayo taong 2020, sa mismong ika-36 na kaarawan ni Sam, kinumpirma niya ang relasyon nila ni Catriona sa pamamagitan ng isang social media post. Samantala, last year naman, sa isang vlog ni Vicky ay ibinunyag ni Catriona kung kailan sila ikakasal ni Sam. Zanjoe Marudo at Ria Atayde, 10 taon. Bago pa man kumpirmahin ni Zanjoe, nauna nang ibuking ni Sylvia Sanchez, ina ni Ria, ang relasyon ng anak sa aktor. Isinilang si Zanjoe noong July 23, 1982 samantalang si Ria naman ay noong ika-23 ng Marso taong 1992. Kaya lumalabas na 10 taon ang age gap ng dalawa sa isa't isa. Gayunpaman, sa kabila ng malaking agwat ng edad, naging mabuti ang kalagayan ng kanilang relasyon. Luis Manzano at Jessy Mendiola, 11 taon. 11 taon ang agwat ng edad ni Luis sa asawa niyang si Jessy. Ipinanganak ang aktres noong ika-3 ng Disyembre taong 1992 samantalang si Luis ay ika-21 ng Abril taong 1981. Bago pa man sila ikasal sa huwes noong Pebrero taong 2021, nagsimula ng umugang ang tungkol sa kanilang relasyon noon pang 2016. At sa isang panayam ng Philippine Entertainment Portal, PEP, noong 2017, tuluyang inamin ni Jessy ang real score nila ni Luis. Julia Montes at Coco Martin, 13 taon. Sa eksklusibong panayam ng TV Patrol noong Mayo taong 2023, ipinahayag ni Coco ang pakiramdam sa ilang taon nilang pagsasama ni Julia simula noong una silang magkasama sa isang serye ng ABS-CBN. Napakasarap ng pakiramdam namin dahil 12 years na kaming magkasama, pero pareho pa rin tulad ng dati, lahad ni Coco. 13 taon ang agwat ng edad ni Coco kay Julia. Isinilang siya noong ika-1 ng Nobyembre taong 1981 samantalang ang huli naman ay noong ika-19 ng Marso taong 1995. Bagamat tila, what you see is what you get, ang peg ng relasyon nilang dalawa, hindi pa rin mamatay-matay ang chikang may anak na umano sila.
Chiz Escudero at Heart Evangelista, 16 na taon. Ipinagdiwang nina Heart at Senator Chiz ang kanilang 9th wedding anniversary kamakailan. Sa isang panayam kay Heart, inamin niyang matagal na raw niyang may crush kay Chiz bago pa man sila magkakilala. "Crush lang naman. Na-mention ko yun kay Tita Miriam, Defensor Santiago. Noong nag-break kami ng ex-boyfriend ko na si Daniel Matsunaga, she gave me a list of people whom she wanted me to date and get to know," lahad ni Heart. At noong Oktubre taong 2012, kinumpirma ni Chiz sa morning talk show na Kris TV ang relasyon niya kay Heart. 16 na taon ang pagitan ng edad nina Heart at Chiz. Isinilang siya noong ika-14 ng Pebrero taong 1985 samantalang si Chiz naman ay ika-10 ng Oktubre taong 1969. Ai-Ai de las Alas at Gerald Sibayan, 30 taon. Pagkatapos nilang magkabutihan sa loob ng 3 taon, ikinasal sina Ai-Ai at Gerald noong 2017. Sa kasalukuyan, noong Abril taong 2023, ipinagdiwang nila ang kanilang 9th anniversary as couple. Si Gerald ay dating star player ng badminton sa De La Salle University kung saan si Ai-Ai ang nagsilbing manager ng kanilang koponan. Isinilang si Ai-Ai noong ika-11 ng Nobyembre taong 1964 samantalang si Gerald naman ay noong ika-30 ng Nobyembre taong 1994. Ibig sabihin, 30 taon ang agwat ng edad ng una sa huli. Pauleen Luna at Vic Sotto, 34 na taon. Hindi siyempre magpapatalo si Vic sa palakihan ng agwat ng edad sa asawa, 34 na taon kasi ang pagitan ng edad niya sa asawang si Pauline. Isinilang si Vic noong ika-28 ng Abril taong 1954 samantalang si Pauline naman ay ika-10 ng Nobyembre taong 1988. Disyembre taong 2013 nang aminin ni Vic sa isang panayam kay Boy Abunda ang tungkol sa relasyon nila ni Pauline. Makalipas ang 3 taon, nagpakasal sila at nabigyan ng isang supling noong ika-6 ng Nobyembre taong 2017. Samantala, ang baby number 2 na inanunsyo nila noong Hulyo taong 2023 ay ganap ng naisilang noong Enero taong 2023 na binigyan nila ng palayaw na Moki. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.